Good morning mga bay. Ayan, so for today's video ay dito naman ako sa aking maliit na tindahan. Ayan, so yung aking pinamili kahapon ng hapon ay ngayon ko lang uh, umaga naayos kasi masamang masama talaga yung aking pakiramdam kagabi. Tinitiis ko lang talaga, pumunta kami ng bayan kasi nga yung aking baboy ay walang pagkain. Kaya yun, napi, pinipili, pinilit ko na lang yung aking sarili kasi walang iba talagang kiko, kikilos kundi tayo. Ayan po, pasensya na po at nabubulol ako. So <laughs> ayan. So ako na po yung nag ano, tayong mga nanay, tayo yung uh, namimili, tayo rin, tayo rin ang mag-display. Kaya kasi kung iasa lang din natin sa ating mga anak, so hindi maging maayos ang resulta yung mga paglalagay nila. Ayan, so mabuti yung tayo talaga kasi uh, maayos yung pagkalagay. So kung saan dapat ilalagay, ayan. Kasi kung mag-uutos pa tayo ay ano, nahihirapan ako. So tanong ng tanong kung ano, magkano. So maya, mabuti na yung kita na yung mag ano, talagang pinipilit ko na lang kasi ganun talaga ang buhay. So kailangan nating bumangon talaga <laughs> araw-araw kahit na mayroon tayong nararamdaman. Ayan. So ayan po yung aking ganap ngayong umaga. Yun, ngayon ko lang na i-display yung mga nabili ko kahapon ng hapon kasi kagabi hindi ko hindi ko na talaga kaya, pagdating ko nanginginig yung aking mga paa. So ayan yung aking for today's video mga bay. So kahit na kung minsan tinatamad na ako mga bay dahil nga itong pagtitinda ay nakakapagod din. Nakakapagod. So kailangan talaga din ng time, no? So tapos lalo pa tayo lang uh, mag-isa ang kumikilos. Ayan. So ang dami nating obligas- obligasyon dito sa bahay. So maghahanap buhay pa tayo. Ayan, kung minsan hindi talaga natin maiwasan, uh, kung minsan napapagod din talaga, natatamad. So ka, talagang pinipilit na lang natin <laughs> yung ating sarili dahil araw-araw mayroon tayong pangangailangan, no? Oh, so kahit konti mayroon tayong ano, mayroon tayong hihintayin na ano, income. So talagang tiyaga-tiyaga lang. Kahit na tinatamad, masama yung ating pakiramdam, pinipilit natin yung ating sarili dahil may pangangailangan tayo na ating susuportahan o ating ano, kailangan nating kumita, kumbaga. So tama ba yung sinasabi ko? <laughs> Ang hirap mag voice over mga bay, pero talagang <laughs> uh, sinisikap nating matuto mag voice over, no? So ayan yung ating <laughs> a day in my life. <laughs> So wala talagang ano, wala talagang katapusan, walang day off yung ating mga obligasyon dito sa ating ano, bahay. So mabuti na nga yung magtatrabaho ka sa ibang ano, sa ibang bahay ay mayroon kang day off. Pero dito sa ating bahay wala talaga. Walang day off, diretso talaga. Tapos wala pang sahod. <laughs> So, kung minsan talagang kahit na ayaw mong bumangon, talagang babangon ka rin kasi may mag, magluluto ka ng agahan. Ma-, marami, maraming ano, mayroon ka pang hayop na inaalagaan, kailangan ng kumain. Ganon kahirap ang ating obligasyon, no? Pero ganon pa man ay titiisin natin dahil ganon talaga ang buhay. So nagpamilya tayo, so talagang um, gagampanan natin yung ating mga lahat na obligasyon. Ayan, yan ini-explain ko yung aking favorite na seasoning. Ayan, sa totoo lang mga bay, favorite ko talaga yun. So, di baling wala na yung mga bitchin-bitchin dyan, yung ibang mga <laughs> spices. Basta yun may mayroon kasi parang para sa akin kumpleto na siya. Mabango na at mayroon ng mga pangpalasa, ayun. So, kahit na medyo mahal-mahal din, <laughs> eh, favorite ko kaya yan. Eh, ginagamit naman namin lahat yun, lalo na sa pagluluto. So tayo mga nanay, masayang masaya tayo pag mayroon tayong lulutuin araw-araw. Pero pag wala tayong lulutuin, talagang mainit yung ating ulo, di ba? <laughs> Kasi oras ng ano, time na na mag-prepare tayo ng ano, kakainin, eh wala, eh talagang mag-iinit yung ating ulo. Kasi mabuti na yung kahit pagod ka, basta mayroon na dyan, lulutuin, so madali na lang kaysa mag-iisip ka pa, mamroblema ka pa kung anong lulutuin. So ayan, so napunta na tayo sa lulutuin, no? Yung seasoning lang yung pinag-uusapan natin. <laughs> Char. So ayan, yung nilagyan ko na ng mga price yung aking sabon. Ayan. So binalik pa nga namin yan sa Antipas dahil yung anim na piraso lang, eh magkano yung binayaran ko. Binalik ko na naman kaninang umaga. Ay nako.
Six pieces, one seventy-one.
Imbis na hindi lang sana ako magbiyabiyahe, talagang yun lang, binalik namin sa grocery, nagmali yung cash, yung nag-ano doon, cashier.
Yung cashier.
So yun, binalik naman niya sa akin kasi may resibo.
Mabuti lang sana kung maliit, eh malaki.
<clears throat> Pero hindi naman natin yan maiwasan mga bay. So dyan na naman ako, nag-repack ako ng munggo, yung binili ko kahapon, nirepack ko. Ayan. So mayroon talaga minsan naghahanap, kung minsan naubusan, ayun, wala, walang maibenta. So mabuti kahapon, ayun, nakabili ako ng isang kilo. So um, nirepack ko. So dito naman sa aking maliit na tindahan mga bay ay hindi naman masyadong mab-, uh, malakas yung aking tindahan.
Hindi ganun kalakihan ang benta.
Tama-tama lang na mayroong ma, ma, ano, mabenta.
Dito sa amin na side ay kukunti lang yung bahay, kaya kukunti lang din yung benta ko.